Peso commemorative coin na pwede natin bilhin sa mataas na halaga. Kung makikita nyo po, ito po ang hawak natin ay 70th anniversary. Ito po ay nabili natin kanina sa ating subscriber, nabili natin sa halagang 300 hanggang 500. Ayan po, ito po nabili natin sa halagang 500 po ito sapagkat nakalagay po ito sa isang plastic na lagayan. Ayan po, kikita nyo po. Nabili po natin yan kanina. Dalawa po yan na nabili natin sa isa nating subscriber. Pero meron pa po tayong isang mas hard to find dito na pwedeng bilhin sa halagang 1,000 hanggang 2,000 pesos. At yun nga po yung isang 5 peso commemorative coin na 50th anniversary mga ka-coin collector. Yun po yung nauna po yun kaysa dito sa 70th. Yun po ay 50th anniversary na kung makikita nyo po yun ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang 1,000 hanggang 2,000 pesos. Lalong lalo na po kung nakalagay sa ganitong lagayan. Ito po, itong lagayan na to. Pwede po yung umabot sa halagang 2,000 pesos at brilliant condition po yan. Talaga naman pong pag-aagawan niya ng mga kolektor kung sakaling may hawak kayong ganyan. Mga 50th anniversary. At meron po din po ako ipapakita sa inyo na isa nating nabili. Ito pong Bagong Bayani commemorative coin. Ayan po, makikita niyo po siya. Nakalagay din po siya sa isang plastic at nabili naman po natin to sa halagang 300 pesos. Ayan po. Naghahanap pa rin po tayo nito ng mga brilliant condition mga ka-coin collector. Kung meron po kayo nito, mag-message lamang po kayo at bibilhin po natin sa halagang 500 pesos. Yun lamang po. Marami pong salamat. Patuloy pa rin po tayong bumibili ng ganitong klaseng 5 peso coin. Tingnan nyo po, napakaganda po ng condition niyan mga ka-coin collector. Brilliant condition. Baka po meron kayo ng ganitong klaseng 5 peso coin. At ito nga po ay bibilhin ko sa halagang 1,000 hanggang 1,500. Yung pong year 2006 mga ka-coin collector na ganito pong klase na 5 peso. Year 2006 po ang aking bibilhin sapagkat kailangan ko pong makabuo yung aking 5 peso BSP series. Bali kulang pa po ako ng 10 para sa aking pong binubuo na 5 peso BSP series. Ito pong hawak ko ay sample coin lamang. Ito po ay year 2015. Marami pong nag-aalok sa atin ito ngunit wala pa po itong halaga. Wala pa pong collector value ang ganitong klaseng taon na year 2015.
Ang may collector value lang po ay yung aking nabanggit na year 2006 mga coin collector. Baka po meron kayo ng mga year 2006 na 5 peso coin na higit sa 5 piraso hanggang 10 piraso. Yan po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 1,000 hanggang 1,500 na brilliant condition or naka blister pack or nakalagay sa ganitong lalagyan. Yun lamang po mga coin collector. Marami pong salamat.